Ayan. Good morning sa atin lahat mga idol. Ayan, ito yung pinagkaabalahan natin mga idol. Nagkabit tayo ng gutter mga idol dito sa Binangonan Public Market mga idol. Sisealant na lang muna natin to mga idol. Ayan, ayan yung isa nating kasamahan. Nagsisealant na rin mga idol. At itong isa naman mga idol, yung ginagawa niya ay stiffener mga idol. Ayan, ito yung stiffener natin mga idol. Pangpatibay yan. Ayan, doon tayo sa dulo mga idol. Sasalubungin natin yung kasamahan natin. Magsisealant din tayo. May kahabaan to mga idol. Malaki kasi itong palengke ng Binangonan Rizal mga idol. Yan. Doon tayo sa dulo. At yung kabila nito mga idol, i-installan din namin ng gutter mga idol. <clears throat> Malayo-layo yung lalakarin natin. Yan. Yung gutter natin mga idol. Oh. Sealant na lang yung kulang niya. Yan. At may mga bokilya na rin mga idol. Para sa downspout. Oh. Mainit na dito mga idol. Kailangan talagang maya-maya umiinom ng tubig para iwas dehydrate. Dito tayo sa sulok mga idol, sa kanto. Uunahin natin to pag sealant. At siyempre, bago natin yan i-sealant mga idol, lilinisan natin. Yun, nahulog yung sealant natin mga idol. Yan, ito yung sealant natin na ginagamit mga idol. Oh. Proseal. Yan mga idol. Kulay na to, bronze. Ito mga idol, bronze. Nandun yung kasamahan natin mga idol, ang layo. At yung boss natin, may pinuntahan pa, may sinukatan. Yan, silipin natin yung kabila mga idol, yung i-install natin. Yan mga idol. Yan, yung laylayan na yan, i-install natin yan. Mahaba-haba rin yan mga idol. Ay. Okay. Start na tayo mag-sealant mga idol. <clears throat> Kumuha lang muna tayo ng tatlo para pag naubos, kukuha ulit tayo mga idol. Okay, lilinisan ko muna ito mga idol.